Hello guys, um, napakainit ng panahon ngayon. Mga halaman natutuyo, mga puno, ganun din. Kaya uh, sa mga pumupunta sa mga puno, para sa maliliman, para magkaroon ng shaded area, maliliman, mag-iingat din po tayo dahil meron diyang mga sanga na bumabagsak. Tulad nito. Itong sanga na ito, ayan nakikita nyo, mahaba, no? Malaki yung branch, oh. Ayan. Tuyo na yung mga dahon. Merong tapyas dito. Ayan. Yan pong sanga na yan, eh bumagsak po sa akin kanina yan. Akala ko dahil sa tuyong-tuyo na siya, kundi dahil pala siya ay tinapyas na galing sa taas. Mabuti na lamang po at sa balikat ko tumama. Kaya po maging maingat po tayo saan man tayo pupunta. Mga hindi natin ine-expect nangyari. Kaya paalala lang po mula sa Kalikasan Advocacy. Isa po ito sa Advocacy Support Group ng P N P dito sa Las Piñas. Maraming salamat po. God bless everyone. Uh, ibig sabihin sir, mga anim na araw na to sir. Na pinutol sa taas pero sana binaba nila, no, para safe, di ba? So yan, uh, may kausap po ako rito, isa po sa mga guard dito. At ayon sa kanya, mga ilang araw na rin po ito na pinutol. Sana po doon sa puputol, eh dapat sinigurado nyo na, na, ano, na hindi maiiwan sa taas. Ayun lamang po. Thank you very much po. Paalala lang po ito sa mga masisipag natin na tagaputol ng mga sanga ng puno. Siguraduhin po natin na wala pong maiiwan sa taas. Ang ahensya ng gobyerno nagputol nito ay hindi ko na po babanggitin. Alam niyo na po ang mga trabaho niyo, kung sino man po kayo. Sana po sa susunod na magputol kayo ng mga sanga, huwag niyo na po iwan sa taas para hindi po makadisgrasya. Medyo malaki po yung sanga na yun eh. Buti po uh, sa balikat lang uh, tumama. Paano kung ang bata ang, makata ang matamaan nun? O kung sino man sa, at sa ulo pa, delikado po yan. Kaya ingat-ingat po tayo. Thank you very much po sa mga aking mga followers, sa mga uh, new followers, sa mga dati pang sumusubaybay at sumusuporta. Thank you very much and God bless everyone. Stay safe.